Intindihan yung, yung galing sa math, science ng mga batang nasa laylayan tayo parati. At parati sinisisi educational system. Year twenty-nine, ah, uh, nineteen ninety-nine, ganun na pala katanda, ganun na. twenty-six years ago, mayor po ako noon. Kulelat kami sa nutrition sa buong Metro Manila. One out of three children malnourished. Alam niyo kung ano effect kung malnourished yung bata? Utak, brain damage. At once brain damage ang bata, how can he comprehend? Maski bigyan mo the best teacher, the best nutrition, late na. First one thousand days. One out of three Filipino children. Ngayon, twenty twenty-five is one out of four. So, noong nineteen ninety-nine, ginawa namin, buntis pa lang inalagaan na namin. At pagkapanganak, breastfeeding, binibigyan pa pagkain, tutok bawat bata. Hanggang sa nag-number one kami sa Metro, hanggang kami ang number one sa nutrition sa buong Pilipinas. We couple that with a good education program. May laptop ang mga bata, eskwela ganyan, at may baon pa ang senior high school. You know what? National Achievement Test namin. Kami ang number one sa Pilipinas ngayon. The most healthiest babies and the most intelligent students. So ang premise is this, you take care of the babies. Kasi maski galingan mo yung educational system kung ano pang sabihin mo libre, kung hindi mo na makomprehend ng utak ng bata, dahil nung baby siya, napabayaan siya, baliwala. And that ratio is one out of four Filipino children right now. One-fourth of our children are stunted. That is the record. So we must address that. Ang point ko is that yung lahat ng pinag-uusapan, nagawa ko na eh. Pabahay, linis ng tren. Binili namin, dalawang libo nakatira. Hinati namin ang hulog, two hundred pesos lang. two hundred. Ngayon, dalawang libong pamilya, may bahay at lupa na, may title. Dinagdagan pa namin ng mga mortgage program. Bibili namin estate. Ang susi dyan, interest. Kasi kung uhiram ka sa bangko, dumodoble interest. Nahirapan ang tao. Gawin mong haba mo, thirty years, yung abot kaya, pero halos walang interest. Maniwala ka, kakayanin ng tao yan. That was the secret. That's why we got seven thousand seven hundred five families freed from the bondage of squatting. Yung sinabi ko lahat kanina, nag-number one kami, and we've already done it. Itong kuryente, ginawa ko rin ng araw, pero natalo lang kami sa botohan. Pero ito gagawin ko ulit ngayon.